So ito na nga mga HubbyBees, finally pauwi na kami ng Pilipinas. Nag-layover muna kami dito sa Taiwan at maghihintay ng aming susunod na flight papuntang Manila. Hindi ko kasabay si Hubby David tsaka si Mama Malu kasi morning flight sila, ako naman sa afternoon pa. Late na kasi ako nakapag-book ng ticket, nakakaloka. Pag alis nila, pumunta muna ako sa food hall ng airport para kumain ng lunch. Ito, umorder ako ng noodles. At dahil maaga ako, pumunta na ako sa boarding gate ko. Tapos nakita ko tong magandang upuan, dito na lang ako tumambay. Ayan, halos wala pang tao kasi naman ten hours ako naghintay ng flight ko. And after two and a half hours, eto, nakarating na ako ng Manila. Waiting na lang ako sa isa ko pang luggage, nakakaloka ang tagal. At kanina pa pala naghihintay si Hubby David sa labas para sunduin ako. At eto na nga, kasama ko na si Hubby David. Super excited na talaga akong umuwi kasi miss na miss ko na yung kama namin. Siyempre, pati si Lucia at saka si Bella. After forty-five minutes, eto, nakarating na kami sa bahay namin. Hello!
Hi!
Hello po, sir.
Hello! I'm back!
Welcome home po.
We're back! Baby girl!
Lucia, Bella, baby girls, baby girls!
Hello, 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 hello.
<laughs> Daddy's home, Daddy's home.
Hello, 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 si Bella.
Na, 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 na.
Hello, hello,
Oh, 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 halika dito, Daddy!
hello.
Hindi mo na kilala si Daddy!
Hello.
Ayaw sa akin. Halika, baby.
Let's go! Let's eat! Wow! Ano niluto niya? Yeah, may black rice. Ano to? Fried chicken mo, Money? Wow! At saka si Ate Rose. Nagluto ng... Niluto mo, Ate Rose?
Ito po, sinigang na baboy, sir.
Sinigang ni ba? Sinigang na baboy by Ate Rose. Thank you, Ate Rose, for cooking.
Opo. Welcome po.
Let's go! Let's eat! Tikman na natin ang sinigang ni Ate Rose. Ate Rose, masarap to ha. Nape-pressure si Ate Rose. Tikman natin. Ay, malambot. Mukhang malambot ang manok, ang baboy. Tikman natin ang sabaw. Mm. Masarap, maasim. Gusto ko yan. Mm. Mm. Masarap, Ate Rose.
Thank you po.
In fairness, masarap.
What, what to?
Yes, puwet, puwet yan. Balik ka sa puwet.
Okay lang. <laughs> Bebe!
<laughs> Sabi mo, pagmahal ko.
Pa. <laughs>
<laughs> Sarap! Tikman naman natin tong fried chicken ni Money. Mm, anong kakaiba dito, Money?
Kanto style.
Anong, paano, paano mo minarinate?
Ha? Ano? Kanto style? Ano sabihin ng kanto style?
Mm. K F C.
Ah, tikman natin nga.
<laughs>
K F C. Diba dirty chicken yun?
Masarap. Mm, masarap din. Mm. Approve, approve. Pwede na ako mag-retire sa kusina.
Alam mo, Ate Rose, nakaka-proud because si Ate Rose hindi hindi masyado nagluluto dati, pero kakasama niya sa amin, sa tagal niya dito, marunong na siya.
Sarap.
Diba? Masarap yung ma- maasim yung sinigang. Tapos, oh, gusto ko yung tingnan mo, nag-yellow, ibig sabihin.
Mm, sarap.
Ibig sabihin, rich. Tapos, si Money, na ang daming nagmamay na naman ng mga bago. Alam niyo ba ang mo- ang jowa ni Money ay beauty queen?
Beauty queen.
Ang ganda.
Mm.
Mas mabait, matalino. Pareho sila.
Thank you po.
<laughs> Ang sarap, ang sarap ng chicken mo, Money. Thank you.
Yes, okay na tayo. Let's kain na kayo.
Cut.
Let's go. Lindy, Ate Rose!
Baby, anong ginagawa mo?
Bibigyan ko ng pasalubong kay Ate Rose. Tsaka kay Lindy.
Si, si Rentan ay na.
Ito ang aking gift kay Ate Rose. Ay, hindi pala gift. Pasalubong. Ito muna para sa anak mo, Ate Rose. Binilang ko ng pajama. Pajama. Hindi ko alam kung kasya, Ate Rose. Nakabili ako Calvin Klein. Ito tatanggalin ko yung presyo. Baka makuha ako. Yung presyo ba? Tanggalin ko yung presyo. Ayan, oh, ito, Ate Rose. Para sa anak mo. Hindi ko sure kung kasya.
Wow. Thank you po, sir.
Ako alam din yan.
Parang, parang pajama.
Kasya po ito, sir.
Kasya kaya, yung medium? Ay, kasi yung legs masyado malaki.
Hindi kasi at si Ate Rose, sabi niya large daw, di ba dati? Pero kasi ito ay pang teens.
Hindi pero pang, pang teenagers.
Oo.
Oh, so okay lang yan.
Okay.
Tapos, bibigyan ko sila ng wallet na Coach.
Thank you po, sir.
Original to, na wallet. Coach, para kay Ate Rose tsaka kay Lindy. Oh, umili na lang kayo kung ano gusto niyo kulay. Oh.
Ito na lang sa akin. Ito na.
Oh, ayan si Lindy.
Thank you po, sir.
Ayan.
Thank you po.
Oh.
Eto, si Ate Rose may Coach na, ano, imitation. Pero ito, original na. Binili namin siya ng original na Coach, pero wallet lang.
Opo.
Oo, original.
Pero,
Pero,
<laughs> Well, hindi, kayo na mag-usap ni Lindy kung alin sa inyo na kulay dyan.
ayan. Hindi, nakuha na siya. Sa kanya daw kulay brown.
ito po sa akin, sir.
Kay Lindy yung isa.
Thank you po.
Yan! Gift!
Yeah.
<laughs>
Maagang pamasko, yan. Thank you po, sir.
Yes! Yay! Oh, si Justin naman. Justin to sa'yo. Binilang kita nito. Binilang kita ng shoes. Ayan, oh. Mm. Sukat mo kung cash sa'yo.
Thank you, tita.
Mm.
Yay!
Yes. Sila Money tsaka si Ray yung tulog pa. Mamaya natin bigyan.
Happy kayo?
Happy po.
Happy ka?
<laughs>
Pa-Christmas na yan.
Thank you po, sir.
Charot. Pa-Christmas na rin.
Isa ka na.
Advanced Christmas gift. Charot.
Lalagay ko na yung pera ko.
Actually ako, birth, di ba birthday ko ngayon?
<laughs>
Yan, ang, yan talaga ang problem pag uh, ang birthday mo ay uh, December. Kasi isa ka na yung Christmas at saka birthday gift. <laughs>
Yes. <laughs>